daw mga kaibol mananom na po lang kita ni mga kaidol araw ato nang gisog ganog tag tag ni bisol nga italano mga ni mga kaidol hmm. tag tag kita daan kaya aron ma sayang sa inig tanong tukod na tagpananom mga kaidol tagbisol gusto lang ni Mingi Lamo Ito pala tani ang kipobrita mga ka idol Asin nga At pa na ito ay sunod di makalot tani pohonog Mga unod na itong mga bisol Para mga kaidol Baan na tanom tanong yes. ah. Ano nung Kaya wala po ikapalit Diyos mo no? Dora kun min kana bo isa ona manonom ra. Teulang botang la em ikanem dora poding yatana namon ato. Albasa og pipinog one of. Mo sangsang na mo Salamat sa suporta mga kaibigan.